Ay, nako.
Ayan o, mamimili ka.
Anong iyo? Ariga, yung mga gusto ni Charlene talaga.
Ay, sabi ko sa iyo eh.
Uy, paano si Jacob?
Kinig ko ako sa
Anong iyo? Are, yung gusto ni Charlene, yung mga ganyan.
Pare,
Ah, yung hindi maanghang. Ayoko ng maanghang.
ayan o, cheese ramen.
Asan? Are?
Ayan o, cheese.
Isasama ko dito si Charlene.
Ha?
May spice din po yan. Pero konti-konti lang po.
Pero hindi, pero hindi ganun ka ano.
Kaunti lang. Iyo, ano sa'yo?
Ganyan din.
Kuha ka na.
Kasi nagpawis tayo kanina. <laughs> Kaya ayoko magmaanghang.
<laughs> Kaya sabi.
Ano ba ito? Buldak. Yun na lang din, cheese.
Pili na ikaw.
Ano ba ng tteokbokki?
Ano kayo to, ano gatong mga gano? Mas maanghang are.
Ah, oo, maanghang.
Huwag ka na subukan.
Yung mild po yan, mild.
Masisira ang iyong buhay.
Ay, ari oh. Hindi siya maanghang. Hmm.
Oo nga.
Ganyan siya. So,
Are na lang. Masarap kaya are. Tayo, try natin.
masarap ba to? Siyempre, di pa rin sabihin ko yan.
<laughs> Ano mo sabihin mo ano?
Tapos, anong ilalagay dyan?
Yan po ma'am, yan po ang toppings po. Ay, hindi po toppings.
Alin?
Ari mga to?
Yes po. Kumuha po kayo dito ng utensils para po dyan niyo po, dito po ilalagay yung mga toppings.
Hmm. Ah. Saan ang utensil?
Aba, may itlog. Ano yun? Nilaga na?
Yes po.
Hey, kumuha ka na dito, makakakain ka na sagot.
Saan? Alin?
Ano nga tawag diyan?
Ay, meron pang pa ganyan.
Oo, dito mo lulutuin.
Mangyan na mangyan.
Ah.
Pwede po kayo ma'am tray. Ano po try?
Ah, ayun. Okay. Pagpasensya niyo na po. Bagong baba kami ng bundok. <laughs>
Nagkakad pa kami, kakahanap dito.
Galing siya eh. Hinanap ng hinanap. Pusa na yan.
Tapos, meron na.
Ah, meron na.
Tapos, kukuha na ng topping.
Yes po, diyan niyo po ilalagay sa bowl.
Okay. Ikaw maglagay. Titingnan kita.
Sige, isa lang ha. Isa. Magkano pa ito? Tigto twenty pala. Ano? Fish tofu.
Sige na.
Squid. Mozzarella.
Ako nataka nakatikim na ako niyan. Hindi ko gusto. Hindi gusto. Anong gusto mo?
Ano na lang, squid. Okay, ikaw.
Paglagay mo nga din ako.
Hindi, hindi.
Oh.
Ano? Ano din? Fish cake.
Oo, yan na lang din. Katulad sa'yo. Sasama ko si Charlene pagka ano. Gusto niya ng mga ganyan eh. Ay, hindi ka pa pa.
Tapos, kuya, pwede naman kayo magluto nito sa bahay.
Dito po muna ma'am.
<laughs>
<laughs>
Ma'am,
Pangit akong ano. Makikita ng aking ano, tiyan.
Tapos ako pinukuhaan.
<laughs> Pasawa. Ba, ay, naibigay ko sa'yo. Hindi mo, kaulian talaga.
Meron kayo nung ano, yung kulay black. Ang tawag doon? Yung ang ano niya ay, sauce niya ay black.
Ay, uy, huwag mong sarahan ng aking ano, katawan.
Hindi. Ari lang.
bago niyo po mga toppings niya para hindi po
Ah. Sabi sa'yo, may tutorial tayo.
matutunan po kasi yan pagka nasa lalo po yung fish paste.
Ay, ah, sige pa.
Kaya lagay niyo po sa ah, number two po, ma'am.
Number two.
Yes po. Tapos halo-haloin niyo na lang, ma'am, para po maluto ng ayos. Hindi po basta.
Okay.
Ang mga seasoning, mamaya pa.
Yes po. Eh, ready niyo muna po. Para po. Nasa kanya po nalagay.
Ay. Ay, huwag ang aking pagigilan.
Hindi. Machine ang tininaano ko. Hindi ka. <laughs>
Malawa ka. Baka walang... Wala tayo ng ayan.
Papasaway.
Hmm. Ano yung magpakita? Pasaway.
Kamayin mo na, hindi pa naman luto.
Ano sabi? Tusukin. Ano pa? Oh, ikaw mag-ano?
Uh, number two. Pindot number two daw.
Mangyong mangyong.
Oh, haluin mo na iyo.
Pag po ang noodles ay hindi pa luto para sa inyo, pwede po kayo mag-antay para po maluto siya maayos.
Mhm. Okay.
Thank you din po. Antayin niyo na lang po yung two minutes na yan.
Okay. Okay, sa bahay.
Lagi nga ako kumakain. <laughs> Bumibili ako sa dahil ng mga ano.
Ano lang ba? Experience lang.
Kasi wala tayong ganitong machine eh.
Kaya nga.
<laughs> Tsaka yung gold na lalagyan.
Gold ako tsaka. Gold. May chopstick. Kala mo marunong.
Para, para kunwari. Magkano ka na.
Anong gagawin natin pa? Pwede na ba yung lagay ko? Mamaya pa.
Kasi na.
Kaya,
Mamaya daw.
i-drain niyo muna po yung tubig niyan bago niyo Para po yung mas mas ma'am.
Ah, tinitrain to? Ah.
Ah, dinidrain pala ito. Kala ko masabaw.
Ma'am, meron po may sabaw niyo sa drain.
Alin?
Pero na kanila.
Hmm. Ah, ito? Ah.
Yan po.
Yan, magkano kami sa lakad. Di na namin kailangan. <laughs>
Pero wag lang kasi wala diversion kung saan meron pa.
Diversion. Yung pala nandito lang sa tapat ng Lourdes.
Kala mo, aquatics na lang.
Eh, masarap doon. Ang chicken. Hindi ko gusto, hindi, hindi daw masarap ang lomi.
Hmm. Lomi. Doon sa ano ni Hamilton nung nag-try ako, masabaw ang lomi.
Hindi daw masarap ang lomi doon. Oh, yun nga, ganun nga daw.
Ah, ganun sadya.
Mm.
Ayoko nung ganun. Ayaw, ayaw namin ng ganun.
Hindi nga daw maano. Pero yung mga ano nila, mga chicken, tapos yung iba nilang ano, masarap. Mm.
Ah, sabi mo, si rin eh. <laughs> Imbis na uwi ng bahay, eh, saan sa gala ng gala.
Oh, yun, tumunog na. Luto na sa'yo yan. Mag-a-add ka pa ng oras. Ah, pwedeng one lang i-add.
Ini po.
Or another two.
Okay po. Ah, three minutes po yan. Kaya antay niyo lang.
Anong pipindutin?
Antay po.
Add time. Ayun, add time.
Thank you po. Okay. Para matigas po.
Matigas pa? Baka matigas pa yan. Add time.
Sige po, antay po. Tapos pwede niyo po siyang i-stop.
Three minutes? Ah, pwedeng start.
Yes po, okay po sa inyo. Thank you na lang po.
Start. Ha? Okay na.
Okay na.
Ah. Okay na, baka naman di na yan mag-ano.
Hindi, ano mo, ipas, ano yun? Hmm. Sige, buhos mo lahat. Huwag mo na ganyan, buhos mo lahat.
Ay, hindi. Pwede ba yun?
<laughs> Yan. Tsaka mo ibabalik ulit. Tapos ilagay mo. Ah, hindi siya nainit, no?
Hindi nga. Parang yan, cheese.
Mm.
Cheese nga.
Kaya,
Cheese flavor. Cheese flavor eh. Buang. Tapos lang. Eh, parang ibang mo.
eh, ito, haluin mo, dai. Tumatawag siya, tumatawag.
Ano yan?
Yung katawan ko, ha? Ang kulay natin, ha? Haluin mo. Ito, yan. Parang cheese powder lang ng pang... Oh, makikita ko mamaya.
Yung chops, ah, yung chopstick lang, oh.
<laughs> Arila, ah. Yung chopstick lang. Oh, picture mo, bilis.
Picture video.
Ay, thank you.
<laughs> Subo, unang
Hmm. Alam mo.
Ano? Oo.
Hindi nagsisinungaling si Kuya. Tama.
<laughs>
Yung pala may sabaw. Yun ang gusto ni ano. May konting anghang siya, no?
Ano tawag dito?
Squid. Ano na? Fish cake.
Fish cake?
Yun ang masarap na i-try yung ano. Tteokbokki. Ang mahal nga.
Hindi ko na tinry mag-chopstick, baka magtalsikan.
Sa Taiwan, ganito lagi.
Hmm.
Ewan ko lang kung tatlong taon kang di masanay.
Parang ayos din 'to eh.
At least hindi tayo nadismaya sa, sa napili natin.
Paglalakad. <chuckles> Hindi na masama, hindi na masama naglakad. Sulit naman. Sulit.
Wala si Kanling eh. Sino sino nagaya kay Catalina? Ikaw.
Hmm. Hindi nga inaano ng ano daw. Anong tawag dito?
Hindi nakain. Gusto lang siya Yun lagi nagaya sa ano dyan.
Sino?
Kalina. Lagi nagaya, kain daw kami.
Ah.
Isang beses lang kami kumain.
Saan kayo nagkain?
Sa K F C.
Ah, K F C.
Hindi sa may Bawan, sa may City Mart.
Hmm. Masarap ang daw siya eh.
Kumain tinapay.
Pwede ka magpadaan din eh. Bago pa yung makapunta dito, tapos na tayo.
Pwede na nakalis din.
Pagka isasama ko si Charlene dito. Masarap pa rin ganun eh.
Ano ito? Ano? No?
Hmm.
Nagpapabili nga ko sa'yo yung ano, yung maanghang times two.
Binibili ko yung sa may sabaw. Pipis ko sa gusto yun.
Ang garne.
Hindi may sabaw.
Ay, masabaw.
Yung maanghang. Ilaan ko dito yun. Tikman natin. Kulay itim. Yung butang
Hindi maanghang. Busog na.
Hindi na makakain ng gabi.
Hindi na ako nakaka-, hindi na ako kakain ano mamaya.
Ako malamang, hindi nakain ng gabi.
Kung ako'y ano, kung umaga tanghali gabi ako nakain, ay sigurado doble ang taba ko. Ay, minsan ako'y hindi rin nagkakain.
Sa gabi ako nag-ano. Kasi pag hindi ako kumain ng umaga, para ka na naman lalambot.